Kahulugan ng mga shell sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga shell ay mga kakaibang larawan na natutulog. Maraming mga tao ang gustong kumain ng mga hayop na ito sa dagat, ngunit ito ay isang hindi pangkaraniwang panaginip. Sa pangkalahatan, dumarating ang panaginip na ito dahil may kailangan kang gawin sa mas mabuting paraan. Ang mga panaginip tungkol sa shellfish ay may iba't ibang kahulugan, depende sa konteksto ng panaginip. Sa pangkalahatan, ang mga shellfish ay nauugnay sa dagat, kadalasan nakikita bilang isang simbolo ng walang malay na isip, emosyon at espiritualidad. Sa makatuwid, ang mga panaginip tungkol sa shellfish ay nagdadala ng mga mensahe mula sa lamig tungkol sa iyong emosyonal na kalagayan, espiritual na landas o potensyal na malikhain. Ang isang posibleng interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa shellfish ay kumakatawan ito sa iyong mga nakatagong pagnanasa o hilig. Ang shellfish ay nagpapakita ng delicacy at ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring magpakita ng iyong pagnanais para sa isang bagay na bihira o kakaiba. Gayun din, ang panaginip tungkol sa shellfish ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay sarado o protektado ka sa iyong mga emosyon tulad ng isang shell na nagproprotekta sa hayop sa loob. Sa maraming espiritual na tradisyon, ang shellfish ay kapareho ng Divine Feminine, ang diyosa ng karagatan na naglalaman ng kapangyarihan ng paglikha, intuisyon at misteryo. Sa makatuwid, ang panaginip tungkol sa shellfish ay isang tanda ng espiritual na paggising. Sa ilang kultura, ang shellfish ay magkapareho sa kayamanan, karangyaan at kasaganahan. Ang panaginip tungkol sa shellfish sa kontekstong ito ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng higit pang material na kayamanan o pinansyal na seguridad. Sa makatuwid, ang panaginip tungkol sa shellfish sa tubig ay nagmumungkahi na tuklasin mo ang isang espiritual na landas. Sa ilang mga kaso, ang mga panaginip tungkol sa shellfish ay maaaring may babala. Halimbawa, kung ikaw ay allergic sa shellfish, ang panaginip tungkol sa mga ito ay kumakatawan sa isang babala upang maiwasan ang isang bagay na nakakapinsala. Gayun din, ang panaginip tungkol sa pagkabulok ng shellfish ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na natigil o natigil o ang isang bagay na minsan mong nakitang nakakaakit ay hindi na kasiya-siya. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din sa iyong pagkatao. Ipinapakita nito na ikaw ay isang napakapribado na tao laban sa ibang tao, na kung minsan ay maaaring magbigay sa iyo ng isang personal na bagay. Sa kabilang banda, may mga panaginip na mga shell na may magagandang kahulugan. Kailangan mong bigyan pansin ang bawat pangyayari sa panaginip na ito upang malaman ang tamang interpretasyon.
Ang mga panaginip na may mga shell ay nagsasalita ng marami tungkol sa iyong sarili. Pinag-uusapan din ito ang tungkol sa kasaganahan, mga problema at kawalan ng kapanatagan. Ang mga panaginip tungkol sa mga shell ay may iba't ibang kahulugan. Makakatulong kung maaalala mo ang mga pangyayari sa iyong pagtulog dahil mahalagang malaman kung ano ang ibig sabihin nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga shell. Kapag nakakita ka ng maraming malalaking shell, ito ay nagpapahiwatig ng mga pagbabagong kailangan mong gawin sa iyong buhay. Gayunpaman, ito ay nakasalalay lamang sa iyo at kung ano ang nais mong makamit. Ang kailangan mong gawin ay magtrabaho at manatiling nakatuon sa mga pagbabagong gusto mong gawin. Kung nakakita ka ng isang bukas na shell, ito ay isang senyales na handa kang gumawa ng bago at iba't ibang mga bagay upang makamit ang kaligayahan. Sa kabilang banda, kung nakakita ka ng isang saradong kabibi, nangangahulugan ito na ikaw ay isang sarado na tao. Makakatulong ito kung gumawa ka ng anumang mga pagbabago dahil palaging magandang gawin ang iba't ibang bagay at maging mas mabuting tao. Ang isang saradong shell ay nagpapahiwatig din na ikaw ay napakatahimik at kalmado, ngunit hindi iyon mabuti sa lahat. Kadalasan ang pagiging napakatahimik ay kumakatawan sa isang problema sa iyong buhay dahil hindi ka maaaring makihalubilo ng mas mahusay. Ikaw ay isang napakamalungkot na tao at kung minsan ang mga bagay ay hindi umaayon sa iyong inaasahan dahil hindi mo gusto ang paggawa ng mga bagay na naiiba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng shellfish. Kapag napanaginipan mong kumain ng shellfish, ito ay nagpapakita ng hilig na mayroon ka. Kapag kumain ka ng sobra, nangangahulugan ito ng maraming pagnanais at gusto mong magkaroon ng mga bagong karanasan. Ang panaginip na ito ay hindi masama, ngunit dapat mong laging alagaan ang iyong sarili at maging responsable sa bawat aksyon na iyong gagawin. Kung ikaw ay may asawa, ito na ang panahon para lubusang mag-enjoy sa buhay at gumawa ng iba't ibang bagay kasama ang iyong partner. I-enjoy mo lang lahat ng magagandang bagay na pwedeng mangyari sa buhay mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maliliit na shell. Ang maliliit na shell sa mundo ng panaginip ay nagpapakita ng mga pagbabago at mga bagong hamon sa gawaing iyong ginagawa. Kung nakakuha ka ng bagong alok na trabaho, kailangan mong gumawa ng mga pagbabago tungo sa mas magandang buhay at hindi mo kailangan matakot. Minsan, kailangan mong makipagsapalaran at makikita mo na ang mga bagay ay nagsisimula na sa iyong paraan. Ang maliliit na shellfish tulad ng mga tulya o tahong ay sumisimbolo sa mga nakatago o nakabaon na emosyon, iniisip o alaala na kailangan matuklasan. Maaaring kumatawan ng mga ito ng mga pagkakataon o posibilidad na naghihintay para sa iyong para sa iyong matuklasan. Gayun din ang maliliit na shellfish ay nagmumungkahi ng pangangailangan na maging mas madaling ibagay at flexible sa ilang partikular na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na shell. Sa mga panaginip, ang mga patay na shellfish ay sumisimbolo sa mga damdamin ng pagkakasala, panghihinayang o pagkawala. Kinakatawan nito ang isang sitwasyon o relasyon na natapos ng hindi maganda na nagiiwan sa iyo na walang laman o tahimik sa loob. Ang panaginip na ito ay isang babala upang bigyang pansin ang iyong kalusugan at kagalingan dahil ang shellfish ay maaaring pagmulan ng pagkalason sa pagkain. Gayun din, ang mga patay na shellfish sa isang panaginip ay isang tanda ng pag-renew at pagbabagong anyo, habang ang shellfish ay naglalabas ng lumang shell nito at naghahanda para sa isang bago. Kung nanaginip ka ng mga patay na shell, ito ay nagpapahiwatig na magkakaroon ka ng maling sandali. Ang paghihirap, kalungkutan at kawalan ng pag-asa ay malapit nang dumating sa buhay. Hindi ito magiging angkop, ngunit haharapin mo ang bawat masamang sitwasyon sa mas mabuting paraan. Kailangan mong maging isang malusog na tao at maabot ang kaligayahan sa bawat hakbang. Ang mga masasamang bagay ay nangyayari upang magturo sa iyo ng isang bagay na mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulok na shell. Ang mga bulok na shell sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang relasyon o depresyon. Upang harapin ang problemang ito, kailangan mong maging isang malusog na tao. Kung tinapos mo lang isang relasyon, ang panaginip na ito ay karaniwan. Kailangan mong tandaan na ang kaligayahan sa iyong buhay ay nakasalalay lamang sa iyong mga aksyon at kailangan mong magsumikap upang makakuha ng kasiyahan. Hindi ito magiging madali, ngunit kailangan mong maging kumpiyansa upang magtagumpay. Ang mga panaginip tungkol sa bulok na shellfish ay nagpapahiwatig ng mga nakakapinsalang emosyon at karanasang pinanghahawakan mo. Ang bulok na shellfish ay kumakatawan sa pagkabulok at kontaminasyon na sumasagisag sa isang sitwasyon o relasyon sa iyong buhay na nakakalason o hindi malusog. Ang panaginip na ito ay isang senyales ng babala upang palayain ang anuman negatibo o mapaminsalang impluwensya sa iyong buhay at lumipat patungo sa mas positibo at malusog na landas. Ito rin ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagkasala o nahihiya tungkol sa isang bagay sa iyong buhay.